Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kahirapan na makakausap pag nasa trabaho, may striktong ugali kung gagawa ng trabaho, para maging malinis na masaya sa mga gagawin, at ayaw ng pagpapataan sa mga ginagawa, at maingat sa pagsasalita at madaling magduda sa mga bagong nakakausap, maingat sa mga iniisip, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fourteen, number twenty-nine at number twenty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng isang trabaho o desisyon, laging naka plano kung mag-uumpisa ng dapat na gagawin sa tahanan. Ay masayang pag-uusap ang gusto, ayaw ng nakakadinig ng pagmumura at biruan na walang kwenta, may mahabang pasensya sa trabaho, at ayaw ng usapang may chismisan, at lalo na ang tukso ng pag-ibig, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number sixteen, number thirty-four at number twenty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa mga gawain gusto hanggat maari ay ang mag-isa ng masayang makakagawa para makaasenso sa mga pangarap na gustong magawa para sa pamilya ang ginagawang kasipagan. Matyaga sa trabaho at ayaw ng mga usapan na may kapintasan ng ibang tao, may katapangan na ugali na gagawin, na ilabas kung kailangan para mas maging maayos ang pangarap, at laging uunahin ang kasiyahan ng pamilya, at sa ikakaganda ng bawat kalusugan sa tahanan. Ang bigay ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number nineteen, number thirty-six at number ten.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matalino na wise kung sa trabaho hindi basta gumagawa ng walang plano, at laging may pangarap na makagawa ng bagong pagkakakitaan, at mahirap maisahan at maingat sa lahat ng gagawin, may ugaling matapat sa sarili at sa mga kausap, ng patuloy na magkaroon ng mahabang pagkakakitaan. Ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at mga usapan na tungkol sa pera dahil hindi magpapautang, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain at kalusugan sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number fifteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masipag at laging nasa isipan, dapat ay makagawa ng mas maayos sa lahat ng magagawa para walang makapigil sa pangarap na makagawa ng mga kasiyahan sa buhay pamilya. Ayaw ng mga usapang palusutan at iiwanan ang ganoong mga kausap. Masinop ayaw magkakaroon ng problema sa pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number nineteen, number twenty-one at number sixteen. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matyaga sa hanap buhay, at may ugaling wise kung sa trabaho ang laging nasa isipan, gawin ang dapat na magawa ng patuloy na may trabaho para mapasaya ang pamumuhay at pamilya, at hindi nagbibigay ng kaalaman kagad sa ibang tao, at ang mata at isip ay mapanuri ng walang mapasok na problema, at pag nangako sa kapamilya, gagawin para laging masaya ang pamamahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-five, number thirty-six at number ten.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga gawain, gusto ay maayos na matatapos. At ayaw ng pinag-uusapan ang ibang tao, mas gusto ang magtrabaho kaysa kwentuhan, at kung may nasabi ay gagawin ng walang maipintas ang makakausap, masipag sa dapat na magawa, at hindi ubra sa kanya ang pagpapataan sa trabaho. May takot mawalan ng pagkakakitaan sa mga gagawin, may paninindigan sa ginagawa at sinasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number thirty-nine at number five. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may ugaling matapang para walang gagawa nang makaabala sa dapat na matapos, at kung sa pera ay hindi magpapautang dahil ang pag-iipon ng pera ay para sa pamilya. Ayaw ng mahabang usapan lalo na sa puro mga dahilan, iiwasan na ang kausap, laging maaruga sa pagkain ng pamilya sa tahanan, at sa trabaho ay may wise na pag-iisip, maingat sa pagsasalita, para hindi nakakasakit ng damdamin ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number thirty-one at number nineteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa ginagawa sa trabaho ay masipag at laging maaasahan para makatapos ng maayos, at may
Katapangan ang ugali, na kayang ilabas kung kailangan, ayaw ng mga usapang kay abangan, iiwanan ang ganoong kausap, at ang gusto ay laging masasayang usapan sa pamilya sa pamamahay, at madisiplina na matahimik na gagawa ng trabaho, maaruga sa magulang handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-four, number thirty-six at number ten.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mainipin na madisiplina. Ayaw nang naghihintay ng matagal, at hindi nagtitiwala. Kagad maingat ngayong araw para wala na maging suliranin. At masipag sa mga gagawin, nang maalagaan ang kabuhayan. At pati ang trabaho, may ugaling matapang na mapag masid bago gagawa at magsasalita at kikilos, maaruga sa ginagawa para mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, sa trabaho ay matyaga at masikap sa mga gawain, at hindi magsasayang ng oras sa dapat na matapos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon muna para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number eleven, number thirty at number twenty-four. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay laging masipag, at hindi gagawa ng bagay na mawawala ng hanap buhay, laging inuuna ang katapatan sa mga ginagawa, at matyaga ng laging may positive energy sa kasipagan sa buhay. Kung may nagawang pangako ay gagawin sa pamilya, at laging masaya pagkasama ang pamilya, madisiplina at may paninindigan, wala sa isipan ang magpataan sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number twenty-one, number thirty at number fifteen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may ugaling walang masyadong salita, gagawa ng matahimik, at kung may nasabi ay talagang gagawin. Para hindi masira sa mga kausap, at laging maingat sa ginagawa para mabigyan ng masayang buhay ang tahanan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na babayaran, may wise na isipan sa paggawa na hindi basta maiisahan, matalino at matalas ang pakiramdam. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number twenty-four, number thirty-one at number seventeen.